Ja Morant 1 na nakasale, grabe yung colorway na yan. Luka 2 na nakasale, solid. KD 17 na nakasale din, tol. LeBron 21 na nakasale yung pastel colorway. SC na nakasale. O, eto pa, JT Idol, sale din yan. LaMelo 1 of 1, naka 50% off na yan, idol. Grabe naman tong nilabas ni LaMelo na bagong sapatos. Rare, di ba? At eto, tol, oh, sittings lang. Samba, OG, no? Eto pa, idol, oh. Mga Jays, Jordan 11, 12, meron din dito at 13, idol. Yun yung hologram, oh. Grabe, bagsak presyong panda, dito lang yan. Sheesh!
King of Intro is back. Yo, what's up YouTube, what's up mga tol? King of Intro is back and nagbabalik tayo dito sa Foot Locker, particularly here dito sa Glorieta, idol. And check out natin yung mga signature basketball shoes at saka yung ibang nakasale natin dyan, running shoes, lifestyle sneakers, mga Jays, at mga sapatos ng mga idol natin. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Huwag na natin patagalin to, tol. Pasukin na natin tong Foot Locker, tara. Let's do this.
Pasukin na natin tong Foot Locker dito sa Glorieta, idol. Ito, napakalawak niyan. Tara, let's do this. Umpisa na natin dito sa sale na Ja Morant Shoes Ja 1, idol. Ganda nito, oh. Oh, XDR technology at ang presyo, yan, naka-sale na siya, tol, oh. Oh, from 6,800, 6,200 na lang siya, idol. Ito pa, naghahanap ka ng Greek Freak 5. Solid rin nito, idol, oh. Sale na rin. Ayan, oh, 4,257 na lang from 7,095. Bagsak na ang presyo, idol, no? Ito namang sapatos ni LeBron James. Ito, yung LeBron 21 na embroid na mga bula-bulaklak, tol. Ayan, from 11,895 ngayon, 9,516 na lang siya. Grabe, solid, no? Ito, Zion Williamson. Etong ganitong klase ng colorway is nakasale na rin, tol. Oh, ayan na lang ang presyo niyan. 5,876 na lang from 8,300 plus. Another LeBron 21 denim wash, idol, XDR technology. At ayan, from 10,895 naging 7,626 na lang siya. Grabe, ang sale, no? Ito pa, special edition, Equity. Oh, LeBron James pa rin yan na sapatos, idol, no? XDR Tech, ganda. Leather na rin to, idol. Yan, from 8,900, 8,000 na lang siya. Another one, ito rin, solid rin to, no? Silver Swoosh, gray colorway, idol. Ayan, 5,400 na lang siya. Dati siyang 10, naka 50 off na yan. 10 plus, no? Naging 5,400 na lang. Another LeBron shoes, ito, 9,800 na lang from 10,000 plus. Next gen, naghahanap ka ng ganitong klaseng colorway, naka-sale din yan, tol, no? Ayan, check natin. From 8,000, naging 5,000 plus na lang siya. Ayan, no? 5,397 na lang, idol. Yon, itong mga JT2, yan, mga naka-sale na yan, tol, no? Yan, no? Naka 50 off na yan. Ay, hindi pala, sorry. <laughs> 7,049 na lang siya, no? Presyong, ano na rin, solid na rin, tol. Ayan, no? From 7,900, naging 5,000 plus naman itong ganitong colorway. Ito, yung colorway na ganito, iba-iba rin yung sale, no? Ng JT2. 5,600 na lang from 7,095. Ayan. O, sa mga naghanap ng Jordan 38, orange colorway, yan, 6,900 na lang from 9,995. Okay? Zion Williamson. Ang ganda ng colorway nito, idol, no? Ayan, no? 4,1 na lang to from 8,395. Naka 50 off na to, idol, no? Maganda rin yung colorway nito, no? Snug fit ang ganitong klaseng basketball shoes. Ito, Zion Williamson pa rin, yung Distrap. Ayan. Okay, naka-sale na rin to. Ganda rin ng colorway nito, idol. At from 8,395, naging 7,000 plus na lang siya. Mass hub na yan, idol. Ito, Jordan 38, isang colorway na naman na ganito is 5,997 na lang from almost 10,000 na SRP. Ito, napakita na natin kanina. Ayan. Zion Williamson pa rin, tol. 4,700 na lang yan from 7,895. Yan, no? Sale pa rin ito ang Luka Doncic. Ang ganda ng colorway, no? Medyo loud yung colorway pero solid na solid. At 5,176 lang from 7,395. Nakaluka ka na, idol. O, yan, no? <laughs> Flex pa rin natin to. 5,876 na lang itong ganitong sapatos ni Zion Williamson. Another Luka shoes na colorway. Ayan, tol. Oh, may pagka-suede material yung ibang part ng silhouette niya, idol. Ayan. 5176 na lang siya. Oy, eto, nagagandaan ako dito personally. Yan. Kevin Durant, KD17, tol. Okay, magkano presyo? From 8,395 ngayon 5,037 na lang siya, tol. 5,000 na lang, oh. Ganda, di ba? O, eto, isa sa nagugustuhan kong colorway ng LeBron 21, idol. 7626 na lang from 10,895. Ganda, oh. Ito yung parang pastel color. Parang crayon, no? Almost triple white naman na next gen. Ayan, tol. LeBron shoes pa rin yan. 7116 na lang from 8,000 plus. O, naghanap ka ng Adidas Trae Young, meron dito. Okay. Medyo bulky ang sapatos, no? Chunky. 7.2 na lang to, idol. Yung ganitong colorway. Another colorway ng Trae Young shoes by Adidas. Yan, sale na rin yan.
Same lang yung presyo nun. Ito namang isang to ay yung Crazy. Okay, magkano na lang siya? Ayan, no? 6,400 pesos from 8,000 plus. Crazy, crazy yun, no? Crazy basketball shoes. <laughs> Ito pa, another one, Trae Young shoes. Oy, Adidas, Adizero Tech. Basketball shoes pa rin yan. Ang ganda ng colorway, oh. 5,840 na lang from 7,300 pesos. Dito, yung mga signature ng mga idol natin. Ito, nagaganda na ako dito, no? Kay Donovan Mitchell to, idol, no? Ganda, oh. Ang ganda ng forma niya. Ayan, no? 7,300. Okay, ito gusto ko yung colorway nito. Ang ganda. Purple, no? Ganda, oh. Oh, may carbon pa dyan sa side, oh. Solid, di ba? Ang ganda, ang ganda. 7,300 pesos, idol. Ito pa yung isa, Spider. Donovan Mitchell. 8,300 na lang to, idol. Oh, 8,300. Special edition. Dito naman sa sapatos ni Ant-Man. Ayan. Ito yung mga nagkakaubusan dati. Ay, may pa-carbon sa backside niya, no? Na may logo ng Adidas. Yan, multicolorway. Tol, ganda. Check natin yung presyuhan niya. Magkano ba? Yan, 7,300 pesos, tol. O, eto. Grabe naman yung design niya, no? Para ng honeybee. <laughs> Oh, parang hamala honeybee, no? Parehas lang ang presyuhan niyan. 7,500 pesos SRP. Hindi sila naka-sale. Eto, Dame Time Lillard. Ganda rin, no? Solid din, ha? 7,300 pesos. So, pare-parehas na, ha? Solid, oh. Oh, eto kay James Harden. Harden Volume 8 na. At ang presyo niya is, ayan, nasa 9,000 plus. Medyo mahal na itong mga Harden shoes, idol, no? Ayan, dito tayo sa LaMelo. 1 of 1 by Puma. Ayan, tol. Melo. 1 of 1. Naka 50 off to. Ayan, from 8,500 naging, ayan, 4,250 na lang siya, idol. 50% off. Solid niyan, tol. Ito, yung mga Alfro. Yan, Puma basketball shoes. Gaganda rin, ha. Ganda rin ng colorway. Yan, 7,110 na lang to. Naka-sale na rin yan. Another Puma, yan, gold na pwedeng isang la. Ayan, Melo pa rin yan, tol. LaMelo. 4,950 from 9,900. Naka 50 off na rin yan, tol. Solid na rin yan, tol. Panalong panalo ka dyan. Ito pa, another basketball shoes na naka-sale sa Puma is itong isang to.
2,950 na lang from 5 plus, oh. 'Di ba? Ayan, no? 2,950 na lang from 5,900, tol. No? Solid. Ito, ganda rin, no? Ay, grabe naman yung mga colorway niyan ng mga sapatos. Deep. From 8,500 yan, naging 6,000 plus na lang. Ganda, no? Solid, oh. Ito pa, isa, oh, parang graffiti colorway na. Ganda ng mid-part section nito. Ayan, oh. Solid, <laughs> ganda. Panlaro pa ba to? Ayan, oh. 4,400 na lang from 8,500. Naging 50% off na rin siya. Ito pa isa. Mahilig ka sa loud and red colorway. Ito, idol. Oh. Subukan mo tong Puma. Basketball shoes. 6,500 siya, SRP. Ito, ayan, oh. Grabe naman mag-design ang Puma. 7,900 plus na lang to. Ayan, oh. Other colorway, mga 1 of 1. Ayan, 8. Ano yan? Yun, 8.2. Oh, 8.7. 8.7 plus na lang. Ito yung bago, idol. Ang ganda, oh, rare. <laughs> Tingnan mo naman yung design. Ay, grabe, no? Talagang pansinin, di ba? Loud, loud kung loud ang colorway. Lamelo pa rin yan, ha? 1 of 1. At ang presyo is 8,500 pesos, tol. Jeez! Grabe yan. Kung naghahanap ka ng Stephen Curry basketball shoes, Under Armour, nakasale din to, tol. Meron dito, ayan, oh, from 9,195, naging 6,436 na lang siya. Oh, solid, no? Ito pa isa. Curry Flow, yan, suede material. Angas din, tol. Ayan, from 9,100 naging 6,436 na lang siya. Ayan, pili ka na. Red colorway, oh, red combination of yellow, no? Curry Flow pa rin yan na nakasale, idol. Ayan, Yin Yang. Oh, angas, di ba? Laro ang Stephen Curry ka dyan, tol. At ang presyo, medyo malabo yung nasa ano. Pero nasa 6,000 plus, yan. Ang lawak nito, idol. Oh. Punta naman natin sa kabilang part. Lawak ng Foot Locker na yan. Ayan, check out natin yung iba na dating mahirap hanapin pero ngayon, sittings na lang yan dito. Ayan, like this one, Samba. Dati napakahirap maghanap pero ayan, nandyan na lang yan, tol, at retail price. Ayan, 6,800 na lang siya. O, di ba? Samba OG. Eto, Gazelle, naghahanap ka. Suede materials pa rin na lifestyle sneakers ng Adidas. Ayan, 5,300 pesos na lang yan. Another Samba, yung ganitong klaseng colorway, tol. Ayan, o. At ang presyo is 6,800 pesos. Another one, na Samba. Ang dami, ha. Kung nangungulek ka ng Samba, dito ka pumunta, tol, oh, 6,800 pesos lang, di ba? Ayan pa. <laughs> Oh, di ba?
Angas, oh. Samba. Oh, Vomero 5. Ayan, may naghanap pa ba nito? Medyo hype na rin to, di ba? Ayan, oh, nasa 8,895. Retail mo lang yan mabibili dito sa Foot Locker. Yari na naman ang mga reseller, tol. <laughs> Yung mga open magbenta. So, eto, no, napakarami. Check out natin tong iba. Naghanap ka ng Air Max, ito, na TN. Ganda niyan, tol. Oh. Nakasale na rin to. Dati siyang 9,395, ngayon 7,516 na lang siya, tol. Diba? Angas. Isa sa mga colorway na gusto ko, ito. <laughs> Para kang pa Mars na dito. Mission to Mars na datingan mo dito kapag suot mo to, idol. Eh. 4,747 na lang from 9,400 pesos. No? TN Air Max Mission to Mars. <laughs> Air Max, eh, ganito yung colorway, tol. May leather part dyan. From 7,800 naging 5,526 na lang siya. Ayan, di ba? Uy, eto pa. Pa-alien naman ang datingan mo dito. <laughs> Alien ang datingan. Tingnan mo naman. Grabe naman yung design niyan, tol. At ang presyo niyan, eh, nasa 4,700 na lang to. Naka 50 off from 9,000 plus. Oh, may naghanap pa ba ng mga Jordan 1? Ito, retail lang dito, tol. 7,095 lang. Ayan, oh. Dami dyan, tol, no? Tsaka mga dunks na nandyan lang. Ayan, no. Oh, ito pa isa. Dunks naman to, idol. Medyo unique. Oh, stitching pa yung mid-part section. Ayan. 6'1 lang yan, tol. Naghanap ka ng Kobe, meron dito. Ayan, 9'8 na lang tong Kobe shoes na ito, idol. Ayan, oh. Black Mamba. <laughs> Ayos, di ba? Uy, panalo ka dito, tol, no? Foot Locker. Eto, dating mahal na mahal ang presyo. Dami kong nakikita, sobrang mahal magbenta. Nasa 10, 10, 11, even 15 before. Etong Panda. Pero ngayon, mura na lang yun, tol. Eto pa, isa. Oh, Jordan. Ayan, 11,795, tol. Oh, ito. Jordan 11 Low. Ganda, pero wala presyo. Check nyo na lang pag pumunta kayo dito, tol. Ayan. Jeez! Eh, eto, Jordan 12. Ganda nito. Isa sa mga nagugustuhan ko to. Siyempre, iconic shoes ni MJ. Yan. At ang presyo niyan is magkano ba? Yun, 11,395 pesos. Ayan. Jordan 13 meron din dito. Ayan. Ganda talaga niyan. Hologram. 11,000 plus na yan. Dami niyan dito, idol. Ito pa isa. Nagkaroon ako before nito pero nabenta ko na ng steel price, tol. Ayan, nasa 11,000 din yan, tol. Okay. Sinisilip. Ang lalim kasi ng presyo eh. Ayan, di na natin maisa-isa yan. Puntahan nyo lang dito sa Foot Locker.